Magandang patanghali po mga FarmVin. Kumusta po kayong lahat? Tayo po makuha ng ano po, bunga ng sitaw. At tayo po nakabili ng karneng baboy kay Lola Linda. Nagkatay po kanina. Isang laman para sa mga bata po. Pangulam po bukas. Ngayon po araw po ng linggo ay. Yung ano po rambol ay ilalaga po natin mga FarmVin. Mga ilang piraso lang po ano. Sitaw po ari po. At saka po yung ano, yung ating lagkitan doon. Mais po. Pag may ilang piraso naman po ayos na. Libreng ano po, ulam. Sariwa pa ano po mga FarmVin yan. Wala po muna tayong trabaho mga FarmVin. Bali, pahipahinga po muna. Ay mamayang hapon po pala. Tayo po ma-spray ng ano, yung sa atang niya. Kahit medyo pahapon po yun. Sana po kanina umaga mga FarmVin ay tayo po nagsimba muna po. Gawa ng araw ng linggo ay. Kaya mamayang hapon po tayo ma-spray po sa atang niya. Ayos na ito. Yan. Pampalasa na ito mga FarmVin. Kukuha naman po tayo ng ano yan. Mais po na lagkitan. Yan, ang init na po ng panahon ngayon. Yan. May tanim po tayo diyan ay. Ito kaya. Hmm. Ay wala. Ay kakaunti ang ano. Pwede ito. Yan. Are, ang maganda siguro. Hmm, yun. Panlaga po. Are. Pwede na po yan. Ito, malaki-laki po. Yun. Ito po. Ito pa oh. Pag may ilang piraso naman po ayos na. Hmm. Are pa. Hmm, ayos na po ito. Mauwi naman po tayo. Okay na po ito oh. Panlahok po sa nilaga oh. Yeah.
Hmm. Hindi kumpleto ang ano nito, butil po. Ayos lang po yun. Masarap pa rin yan. Ang araw po, ang ayos naman. Eh. Hmm. Ah, matigas-tigas ng kaunti. Lalabugin na lang na po natin. Dapat pala medyo marain pa. Hmm. Masarap po ito sa nilaga. Isa pa. Hmm. Kukuha pa tayo din sa ano po, tabing tubigan. Are, pwede na po. May ilang piraso po pala. Dagdagan natin. Yan, ang maganda po. Hmm. Hmm, yan oh. Kasarapan pang laga. Are pa oh. Biglang dami po ng uhay yung ating ano, tubigan. Naglabasan na po lahat. Yan. Mga isang linggo, nasa labas na po lahat yan. Pag may tanim nga po ay ma-harvest na lang po pag kailangan. Hmm, yan oh. Okay na po ito. Mauwi na po tayo. Ito na po yung ating karneng binili kaninang umaga po. Ito po isang kilo na rambol. Lalagay na po natin itong ano, mais po natin na kinuha kanina. Yan. Ah, puro mais po. Ating papalambutin po ito. Nilagang karneng baboy na may mais na lagkitan. Yan. Okay na po mga FarmVin, medyo malambot na po yung ating ano, mais po. Ilagay na po natin itong sitaw natin. Nahugasan na po natin yan.
Konting pakulo na laang. Kakain na po tayo mga FarmVin. Okay na po mga FarmVin. Luto na po ito ating nilaga. Ayos na po. Kakain na po tayo. Kain po mga FarmVin. Salamat po sa blessing. Yan ang init po ng panahon natin. At talagang summer po uli.
Salamat po sa pagkain.
Balik po sa dati ay.
Parang mais po.
Bali wala po yung ulan. Tikman po natin itong nilagang ito. Ang laki nung kinatay po kanina sa baba.
Malaki.
Nasa isang daang mahigit.
Kanino yung baboy?
Sa mga nota ata.
Hindi naman nagbibintang baboy yan.
Ang dami.
Mura sa tax eh. Mas mahal sa ano? Yung pa isa-isa.
Hmm. Manamis-tamis po. Sarap.
one seventy na lang atang kilo yan.
Mura na ang baboy.
Nakita ko yung kay ano, yung munching nga, bininta one seventy-five.
Sitaw.
Lahat na lang ay nagmura.
Eh, sitaw anak.
Lahat na lang ay nagmura po. Pati ano, kupras. Kupras. Kawawa na naman po magsasaka ngayon. Ang palay mura.
Parang sampu na lang ang palay.
Pero ang bigas hindi na mahal. Ay, hindi na baba. Tapos ang kupras, ma ma mura na rin po ang kupras. Kano na nga bilhan? forty-one. Bagong presyo. Isang araw lang po ay sixty-five. Ngayon ay forty-one na lang.
Ang gusto ay. Ito ang gusto ay ganun. Pag wala ang gusto.
Wala namang marami. Wala, wala namang maraming bugay. Wala, kagawa ng palm oil. Tag palm oil ata pagka August, ano.
Nagkasabay na uli eh.
Pag-harvest din ng palm oil.
Hmm.
Hmm. Ligo.
Yung parang, parang, oy, baga, parang kita ko maliliit na ganun lang. Mm.
Kasama ng balat ng paggiling.
Mm. Parang siyang bungo nga, ano, bunga.
Mm. Mm.
Pero anong, ano, nung puno? Para ding niyog ang dahon?
Mm. Manamis-namis. Oh.
Parang ano, sasa ang dahon. Ano? Pero yun na ganito lang kalalaki, eh, ano, tapos tungkos-tungkos, ano.
Mm. Parang ilok siguro.
Mm, ganun. Ang dahon.
Dito na po tayo sa ilog mga FarmVin. Nagkaakitan po. Maliligo daw po pagkatapos kumain. Kasama po natin si ate, ate. Uy.
Hello po.
Ang linaw po oh. Ah, ganda na ini. Pagkaganda po ng ating ano, ilog. Ang linaw, yan oh. Sarap po maligo, magbabad. Hmm. Linaw po. Ate, Nini, ligo na, tara. Hmm. Sarap po magbabad mga FarmVin. Ligo po tayo. Ah. Oh, ang linaw po oh. Mamaya po tayo maglalagay ng tain pala sa taas uli. Nung isang araw sa baba po, dun. Ay mamaya po sa taas naman tayo. Mag-iihaw lang po ako ng niyog gawa ng wala na po yung ating pain. Ano na, malambot na. Dapat po ibago na uli. Yan, ligo po tayo mga FarmVin. Ah, sarap po magbabad. Summer po ang panahon. <laughs> Ay, sarap po magbabad nito. Yeah. Ah, aginhawa po.
Okay.
Ah, sarap po magbabad. Tate. Ah, si Mami dumating na oh.
Malalim na pala eh.
Ha?
Malalim na.
Kinakal ko na ulit.
Kinalkal uli. Si Kuya pala, si Mama.
Oo.
Dali Kuya, maya ito eh. Dali. Ligo kayo, ligo. Oh, ligo.
Ayan na.
Yun.
Ala, ang takot ko na.
Oy, kuya, nag-shampoo ka na? Ha?
Ang takot ko na ka.
Kuya, shampoo ka na?
Ha? Apo.
Otoy, bye-bye, Otoy, bye-bye.
Bye-bye.
Oh, daddy, at uh, ate.